Humakot ng tatlong parangal ang pamahalaang bayan ng Pugo sa kakatapos na Fiesta Haraya twenty twenty-four nitong ika-anim ng Nobyembre. Ito'y base sa nakuha ng bayan na punto sa Cities and Municipalities Competitiveness Index ng Department of Trade and Industry Region one. Ilan sa mga parangal na kanilang natanggap ay ang unang pwesto sa Economic Dynamism, ikalawang pwesto sa Infrastructure Pillar at ikatlong pwesto sa Resiliency Pillar. Ang mga parangal na natanggap ng munisipalidad ay nagpapakita ng patuloy na pag-asenso ng ekonomiya ng bayan at iba pang aspeto. Tinanghal naman ang probinsya ng La Union bilang most competitive province sa buong Region one. Bukod sa parangal, nagkaroon din ng trade fair, gallery exhibit, local gastronomy festival at capacity building activities gaya na lamang ng painting session, seminar sa photography at videography at content creation. Ang tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Rimat ti Amianan, Rambak ti Laing ken Talugading ti Rehiyong Uno. Samantala, namahagi naman ng mga kagamitang pansaka ang pamahalaang bayan sa mga magsasaka. Ito'y mga drums at pataba at nagkakahalaga ang mga ito ng five hundred thousand pesos. Layon ng aktibidad na ito na matugunan ang mga pangangailangan ng mga magsasaka at mas mapataas ang produksyon ng mga pananim. Pinangunahan naman ng tanggapan ni Mayor Kurt Walter Martin at Municipal Agriculture Office ang nasabing distribusyon. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.